Parang naipit dito sa tumawa sa traffic light mga kapar, no? Dito po sa may highway. Pick up at saka motor single. Dito pala sa traffic light mga kapar na ano, bundulan. Yun, may-ari ng ano, pick up yung naka long sleeve. Sana masito lang, walang ano nang masugatan sa ano, sa single. Parang may ano, may sakay ang single mga kapar. Mga kapar. Sana masito lang mga kapar, no? Sana masito lang mga kapar, no? Yung naka long sleeve yung may-ari ng pick up, yung isa yung naka helmet, nakahawak ng helmet, yun ang may-ari ng single mga kapar. Sana po masito lang po ito mga kapar, no? Walang ano. Yung mga kapar.